Patuloy ang pagpapaigting sa buhay ng bawat Pilipino sa ilalim ng administrasyon ni Pangulo Ferdinand R. Marcos Jr. Patunay nga dyan ay ang paglunsad ng dagdag pensyon sa mga miyembro ng SSS. Ang mga detalye ihahatid ni Faith Santiago.
We have achieved so much together throughout history. I am humbled that there is still so much to be accomplished in the future.
Iyan ang isa sa parte ng mensahe ni President Marcos Jr. sa naganap na Manila Strategy Forum na inorganisa ng Center for Strategic and International Studies. Tampok sa pagtitipon ang mahahalagang talakayan sa kinabukasan ng alyansa ng Pilipinas at Estados Unidos. Binigyang diin ng Pangulo ang relasyon ng dalawang bansa at hinimok ang US na magpatuloy na bigyang pansin ang Indo-Pasipiko. Sa nalalapit na 75th anniversary ng Mutual Defense Treaty sa 2026, binigyang halaga din ng Pangulo ang relasyon ng Pilipinas at US na nananatiling isa laban sa mga nagbabanta sa pandaigdigang kapayapaan at seguridad ng demokrasya at rule of law. Kasama din sa tinalakay ng Pangulo ang tatlong tema ng alyansa, ang usaping South China Sea, ang Defense Industrial Cooperation and Capacity at Economic Security bilang Strategic Security. Matapos ang pagpupulong, tumungo naman ang Pangulo sa selebrasyon ng SSS para sa kanilang 68th anniversary.
Simula nung unang araw ng Setyembre ng taong ito, itinaas na natin ang inyong buwanang pensyon. At taon-taon, ito'y tataas hanggang 2027 na walang dagdag na kontribusyon mula sa mga miyembro ng SSS.
Malugod na ibinahagi ng Pangulo ang balita ukol sa SSS Pension Reform Program kasabay ng deklarasyon ng National Pensioners Week na gaganapin tuwing ikalawang linggo ng Setyembre. Ang inisyatibang ito ng SSS ay ang pinakaunang multi-year adjustment sa loob ng 68 years at nakabalangkas sa loob ng 3 taon. Aasahang madadagdagan ito taon-taon tuwing Setyembre. 3.8 million na pensioners naman ang inaasahang makakatanggap ng benepisyong ito. Samantala, isinagawa ngayong araw ang wreath-laying ceremony sa Marcos Monument sa Batac, Ilocos Norte bilang pagpupugay kay former President Ferdinand E. Marcos Sr. Sinundan ito ng pamamahagi ng medical equipment sa ilang munisipalidad at lalawigan sa probinsya na handog ng PCSO. Ito ay bilang pag-alala sa buhay at legasiya ng former president na nag-iwan ng mahalagang marka sa kasaysayan ng bansa. Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Faith Santiago, Congress News.